Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Yan, magandang araw mga katabang. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. So ngayon andito po tayo sa lugar na Medalya Bonbon. Pupuntahan natin yung pamilyang nasunugan po. Sa ngayon po, sasamahan kami ni Kagawad Alex Siapo.
Siyap no.
Do, Siapo.
Siyap no.
Siapno. Si Kagawad Alex Siapno po ang sas- sasama sa amin papunta doon sa sa ama ng mga bata. Nandun daw po nagtatrabaho. Tara mga katabang, samahan niyo po kami.
Mga katabang, ang ganda ng palay dito sa, Bo- sa Bonbon.
Sobra pong napaka-hospitable ni Kagawad Alex Siapno. Siya po ang nakakasakop sa district na yan na kung saan po taga dyan ang ating beneficiary na si Tatay Jose Botones na nasunog ang kaniyang bahay. So papunta kami kung saan po nagtatrabaho si Tatay Jose. Sadya pong napakasipag ni Tatay Jose, kahit anong trabaho po ay pinapasok po para po matugunan ang pangangailangan sa araw-araw. Diyan po namin naabutan si Tatay Jose, naguhukay po para po sa patubig sa plantation ng talong. So yan po ang income niya ngayong araw para po may mauwi siya sa pambiling bigas at sa pangangailangan sa loob ng bahay para po sa apat niyang mga anak.
Nagpalit-palit na ng mga pamangkin ko.
Tapos maguli-uli ka sa inyo.
May bibigyan kaming ayuda galing sa sponsor natin. Ito po mga
Abay na, kung pwede, pumasok ka na para matabunan na namin.
Huwag naman! Kawawa yung anak mo! Apat! Sino magpapakain?
apat.
Ikaw!
Ay, walang problema. O yun, maraming sponsor.
Jose Botones. Ito po yung tatay ng apat na anak.
Ito ang trabaho niya.
Oh, ito, oh, ito daw po ang trabaho.
Tagapag-ukay ng balon.
Eh, minsan mayroon, minsan wala.
Ay minsan, paminsan-minsan lang.
Yan, nagtatabas lang sa ano.
So, tay, sama, sama ka sa amin sa bahay mo. May bit-bit kami ano, ayuda para sa inyo.
Para Tama.
Oo. Ito mga katabang.
Maya, maiwan ka muna dyan.
Wala ka na kan may magta magtabos.
Boss, kami ko muna, boss. Thank you.
Baka dos!
Lubi-lubi! Malubi ka dyan!
Swerte ni. Eh, sabihan mo, ito kamo ang talong dito na, ayan ang talong na ito na imported, Amerikana.
Oh.
Kaya blondie ang kanyang dahon. Kaya kung sino man ang nakakaalam dito na ano, ito ang imported na talong.
Ito po mga imported daw daw yung talong, sabi ni Kagawad.
Yan o, blondie ang kulay.
Blondie daw ang kulay. Ah, yung mga katabang.
Oh, kuha naman si Kuwan ah. Nakakuha naman si
Ako sa mga sponsors natin na si Lods Ergelin Cares, na isa po na nagbigay ng tulong para sa pamilya na nasunugan, at saka po si si Ma'am Malu Parps. Paki, paki support naman po ng kanilang YouTube channel, Malu Parps, at saka po Erlyn Cares. At shout out ko po mga Team Puso family. Maraming maraming salamat po. Atin po natin ang ayuda para po sa pamilyang nasunugan. At ito po, diyan po sila tumutuloy ngayon sa chapel pansamantala po. Kasi po wala po silang bahay ngayon kasi po nasunog. Mamaya po pupunta natin. Kasama ko po ngayon ang kagawad na si Alex Siapno dito po sa La Medalla, Bonbon. Salamat po kami sa Barangay Kagawad na si Sir Alex Siapno sa pag-accommodate kay Katabang Dave at sa pag-aalalay po sa pamilya ni Tatay Jose.
Yan po namin, dagdag natin sa ayuda. Sige po. Salamat po. Sige na.
Pasok ka tayo. <clears throat> Para maano.
Pasok na po. Ay, kung si pamangkin ni Robin, ikaw man ba doon? Kumaya, kuwan.
Wala na yan. Tanggapon mo siya ng tanggapon.
Ang mga linumaan, eh, pwede na yan.
So mga katabang, ito po, dito po sila tumutuloy ngayon sa chapel pansamantala.
Pansamantala.
So ito po si Kagawad Siapno, baka pwede po natin mahingi ng, ng ano.
Yan po ang pansamantalang tinutuluyan nila dahil yung bahay nila nandun pa sa taas, yung nasunog. O kaya maraming salamat po sa inyo ngamin na nagbibigay ng tulong sa mga ganitong sitwasyon. Salamat sana.
So, yung anak niyo po, apat.
Apat po, lima.
Mga bata pa. So, mga nag-aral na po yan.
Opo. Yung dalawa.
Yung dalawa. Anong grade po?
Four kinder po.
Mm.
Grade.
So, ito po kung tatanong ko po sa inyo, sir, ano, medyo personal.
Uy!
Ayon po sa lumapit sa atin, asan po yung mga anak, ay yung mga, yung nanay?
Ka! Uy! Wala na nga. Iniwan kami.
Sa trabaho.
Sa makabilang bahay.
Hindi nagkabilang bahay yun.
Ay nangapit bahay. Mm. So, ano po ang pangalan ng ano, ng asawa niyo po?
Si Ruby Ricanio.
Oh.
Pamangkin yan Sali. Yun ang Sali.
Ay, taga rito rin.
Opo.
S- saan po siya ngayon?
Sa Maynila. Sa Alabang raw.
May kinakasama na rin na iba.
Oo. Isang, isang semana pa lang, nagpaas na, may kasama na. May ano na siya eh, sampung buwan na eh.
Sampung buwan na.
Opo, eh, isang taon may ka, dalawang, isang, isang taon may dalawang buwan pa lang yun iniwan to eh. Yung isang taon may, may mga dalawang taon eh.
Eh, paano po yan, sir? Paano po nangyari yung sunog? Saan po nagmula yung sunog?
Doon sa ano, sa, sa saingan.
Sa saingan.
Opo.
So, bale yung mga bata yung nasa bahay.
Opo. Siya nagsaing, tapos, yung nagsaing siya, yun, nagtaro kasi ako.
Alin dito yung pinapagsayang mo?
Tapos, yung malapit na raw maluto, inis na yung kaapoy.
Oo.
Eh, naglaro eh, siguro. Eh, nag, sama-sama siguro sa labas, nakita na, mayroon na nag-uusok.
Malakas ng apoy.
Oo, tapos nakita, naglabas siya. Pumunta sa mga kapitbahay, naghihinging tulong.
Uh, buti nakalabas yung mga anak mo.
Inabutan, talagang ano na.
Eh, pag po, pag po kayo umaalis, sino po kasama ng mga bata? Wala.
Eh, iniiwanan ko lang sa kapitbahay.
Nasa kapitbahay. So,
Sila, uuwi lang pa. Papapalit lang damit.
magpapalit ng, ng damit.
Kaya lang, nag-ano siya lang siya. Nagsaing. Kakoy, huwag kang sumaing. Dadating na lang ako. Pagka nakapaman ka di.
So, sa ngayon po, ano po yung pinagkakitaan nyo? Pina- pinagkakabalaan nyo po?
Eh, ngayon, nagtatrabaho.
Kahit ano, para sa mga bata, no?
Opo.
So, sa ngayon po, tay, ilang taon na po kayo?
forty-nine na po.
Ah, forty-nine.
nineteen seventy-five.
So, baka gusto mong magano sa asawa mo?
Ay, hindi na.
Manawagan.
Hindi na.
Wala na.
Kung nasaan man siya.
Wala na. Oo.
Wala na, wala na.
<laughs> Sabi ni Kagawad, kung nasaan daw.
Wala na.
So, ito.
Basta tanim ko na lang yan.
Talagang ayaw mo na.
Ah.
Wala na. Kahit na anong bumalik siya kung ano, may, may sakit siya, doon na lang siya sa siya.
Kung halimbawa, kung halimbawa, nagsabi sa'yo, Joe, Joe, naalala ko na yung mga dinaanan ng
three one.
Ay, kahit, kahit na.
bata, hindi mo naalala sa akin.
Kahit na. Wala na talaga.
Wala na talaga.
Wala na talaga.
Wala na sa isip mo yan. Yung anak ko na lang pa, paralon ko.
So, focus na lang yung trabaho mo para sa mga anak.
Isip ko.
Sa mga anak.
Focus kaya.
So, ito po yung bunso.
Lalo na nag...
Ito po yung bunso.
Yung bunso.
So, paano po yan kung halimbawa magtrabaho kayo tulad ni
Dito na lang sa mga pamangkin ko naiwan.
naiwan?
Hindi, mga pamangkin ko yan.
So, baka gusto niyo pong manawagan sa mga tumutulong kay Katabang Dave na sana matulungan ka kahit sa konting ano man lang.
Oh.
Halimbawa, mapa, ano ka, kahit konting kubo o malit na kubo.
Pwede nga.
Yan, pwede po. Magano po kayo sa...
Pwede kang manawagan dyan, oh. Para naka-live yan.
Yan.
Ah, dito po, baka gusto mong ano, yung mga...
O kung sino gustong tumulong sa'yo, ganun lang.
Ayan.
Nandito ako, andang, tang, andang tumanggap ng kahit anong itutulong nyo sa akin. Ganun.
Ayan.
Para, halimbawa kung matulungan kang maipabahay ka, na ma, kahit kubo lang, o kung ano man,
Oo.
Para mayroon lang ma, ano, ma, mayroon lang mapasukan ng mga anak sa may kubo.
ma, manawagan ka sa kanila.
Gusto ko yun, maka, bahay lang.
O, kahit maliit lang.
Matulungan lang ako.
O, yung kubo-kubo.
So, mga katabang,
Oo, salamat. Salamat na lang doon.
ito po ang padre de pamilya ng mga anak, apat pong anak, iniwan na po ng asawa. So, bale daw po, nang, nangapit bahay, sabi ni tatay. So, sana po yung mga tumutulong po kay Katabang Dave, mabigyan po natin ng tulong ang ating beneficiary na nangangailangan po. Wala na po silang bahay dahil po nasunog. Mamaya po pupuntahan natin dun sa lugar para po makita po ninyo. At ito po, kumakatok po sa puso natin o sa puso ng ating mga manonood dyan, loob at labas ng bansa. Sana po matulungan natin ang pamilya ni Tatay Jose Botones.
O, se, botones.
So ito po, pakita po natin ang chapel ng Barangay Bonbon. At chapel, ano?
Nati, pansamantalang tinitirahan nila.
Barangay Chapel po, no?
O, Barangay La Medalla.
Uh,
Barangay La Medalla, Chapel.
ma para mantig yung mga manonood natin para matulungan ka.
Alang-alang sa pang... Oo. Manawagan ka. Kung sino man ang nakakakilala kamo sa akin, kung pwedeng tulungan nyo kami.
Tama na ka. Itutok mo kiyan mo.
O, magpunay ka. Magmensahe na ka. O tapos magpasalamat ka sa nag-sponsor sa imo, natanggap mo ngaan.
Oh, si, um, si Ma'am Malu tapos si Ma'am Erlyn. Itong dalawang ito nagtabang sa imo.
O, maraming maraming salamat kamo sa tinulong ninyo. Na sana matulungan pa kami ng igit pa dito.
Ano ba?
Ganun lang yun.
Oh, ano yun?
Kasimple lang. Pasensya na kayo, tanaiha magsabi.
Ah, mga katabang, pasensya na po kayo at ang ating beneficiary po ay nahihiya. So ito po, subukan niya rin po magsabi na makapagpasalamat sa ating sponsor para siya po mismo makapagpasalamat sa ating sponsor na galing sa Canada at sa galing sa Cavite. Ito po si, si Tatay Jose. Tay, pasalamat ka po.
Tay, magpasalamat ka ng mga...
Salamat po sa, sa inyo nga, men, tabi. Sa nagtabang sa, sa amo, mga
Ma'am Ma'am Erlyn, Ma'am Erlyn at saka at saka si Ma'am Malu from Canada.
Mama Arlene, Mama Malo. Kasi nasunog yung bahay ko. Hindi ko matanggap, matulungan lang kami ng kahit maliit lang ang bahay.
Salamat po sa inyo lahat.
One, two, three, four.
Salamat.
One, two, three, four. One, two, three, five, six, six, seven, eight, nine.
Okay lang yan, Tay. Ano, okay lang yan. Pagsubok lang yan, Tay. So, baka may mga mabubuting kalooban dyan. Mga Team Puso, mga Team Bicol po. Ito po si Tatay, taga La Medalla Bonbon po. Sana po matulungan po natin kahit man lang po sa maliit man lang na kubo para po sa mga anak niya, lalo po mga nag-aaral. So mahirap naman po siguro na na may mga anak ka na wala kang sariling bahay na tinutuluyan. So dito po sa lugar na to, pansamantala po silang nanunuluyan dito sa Barangay Chapel ng La Medalla Bonbon. So ito po, kumakatok po ulit sa atin si Tatay Jose. Talaga pong wala na silang bahay. Nakakalungkot man po na sana po lalong wala, wala na pong asawa, iniwan po, nangapit bahay na daw. Mag-isa niya pong tinataguyod ang kanyang apat na anak. Sinisikap po niya na maghanap buhay na kahit anong trabaho po para po matugunan ang pangangailangan ng kanyang mga anak. So napapaiyak po ang ating beneficiary na si Tatay Jose dahil po sa nangyari. Nawalan sila ng bahay kasi po yung ano po yung panganay na anak, yung nagasaing.
Si Jessica mi.
Panganay na anak.
Panganay po yun.
Opo.
O, yung yung pang o, yung
Ito, wait.
Jessica. Ay, Gisami. Gisami.
Jessa, Jessa May. Ayun po.
Ate si Jessica.
Pakita mo, ito, itong bata na to, ang tagasaing abang wala pa yung tatay niya.
Gis, Gisami. Ne. Nene.
Nene.
Tingnan nyo naman sa murang edad na yan, nagsasaing na, nag-aaral ng magsaing para sa pamilya niya, mga kapatid.
Tingnan mo naman, nene. Nene, nene.
Nahiya siyang tum-
Para magabot ko, no. Ang gabal na kaya ako pa sa bunbon. Galuto na. Kaya kami, siya nagaluto. Nairak na sa ako.
Ilan taon na po yung anak niyo? Panganay?
Walo na po.
Walo. So napakamura ng edad, napakabata.
Hindi nga, ayaw nga niya paaralin ano, asawa, asawa ko kasi ayaw niya.
Na magsaing.
Hindi ko na raw niya anak niya. Kayo lang yan. Bahala kayo dyan. Kaya nga nakasabi siya talaga dyan. Sabi ko, sino anak niyan? Sino ang nanay niyan? Ikaw, eh, ikaw ang nagkaraos yan. Sino kaya? Lagi nga ako nga ninaaway pero eh.
Nang, nang asawa niyo po. Hmm.
Kahit na ako, Hindi ba, kinakamot, binabayaan ko lang yan. Ginagawas ko lang yan ng asawa ko, ayaw kong masaktan. Ate, yung anto niya, yung antisali. Sinasabihan, hindi man nag nagririnig yan sa kanya. Kasi yung mga tao dito, nayawa na sa akin.
Anong sabi po ng nanay nung, nung babae?
Wala nga. Ah, sabi niya, hindi mo niya ko kayang kuha niya. Disiplinan. Kasi pang dalawang asawa ko na yan.
Ay, pangalawang asawa mo na.
Dalawang, yung una, may asawa yan, dalawang anak. Yung pinalaki ko yung isa, pati sila.
Ay, yung, yung, yung asawa niyo po, dating may asawa, na nung nakuha niyo.
Opo. Nasa barangay man yun, pinagbarangay yun. Kaya na nasawa ko, kala ko mabait. O pala, hindi naman. Kaya si Auntie Sally, yung antin ko na lang yun. Dahil antin ni ay, asawa ko, naawa nga sa akin.
Opo.
Nagpunta eh dito, pagkasunog ko, kagabi, ma, ano pa, madilim na, nandito, may mga pagkain ng pagdala.
So, Lods Rampage, alam ko nanonood ka sa mga vlogs ko. Baka naman po, mapuntahan nyo kami dito sa La Medalla Bonbon. Kababayan po ni Katabang Dave. Alam ko diyan ka lang sa, sa Labo. Lods Rampage, ito na po yung pagkakataon nyo po. Wala pa akong kakayahan na makatulong sa uh, malaki. Alam ko po, kaya mo to. Lods Rampage, nananawagan po ako sa iyo. Sana po tulungan po natin si, si Tatay Jose kasi po sobra pong nakakaawa. Sa murang edad po ni Jessica May, siya po yung napagkakatiwalaan ng kanyang ama. Every time, ay Isa May, na every time po na magtatrabaho si tatay, siya po ang umaala, nag-aalaga sa mga nakakabata niyang kapatid.
Gisami, Gisa, Gisami.
So, Lods Rampage, sana po mapunta ka dito sa lugar namin para matulungan. So, mga katabang, mga katabang, pupunta namin yung bahay ni Tatay Jose doon sa, sa taas ng bundok kasi doon ang bahay nila sa nas- nasunog. Tara, samahan nyo kami.
Ah, dami ang pinsan ni Ruby dito. Oh. Yan, pinsan ni Ruby, yan asawa ko.
Ito, abo.
Ay, ganit no, oo. Ito, mga arwago na yan.
Dito na tayo sa pasitabi pa pinagtuwa.
Langis bang bula.
Oo.
Puro bula sa puro oras. Ay, rugok na pati nga tuyap-tuyap na kadaw.
Mm. Ay, kaya man.
Pag nagabagi, ginagagrang ko na sa nata, di man nasabidan pa. Kaya madali, basta sa kontador, puro ato, sa T V, sa cellphone ni Nining Duha, ubo.
Ubos niya kami daw sa nagsalbar.
Da, da, sa sinang short, kaya tinaw naman sa nari sa ako.
Buras.
Da ako, nagtrabaho ko sa Bulsa ito sa, ano, Domingo sa, ay, Lunes ito sa, ito sa, hindi man.
Hirap man. Daw.
Ako man.
Isa pa tayo.
Wag. Trabaho ko na sa N S O, ay sa industry. Ato lang din ako ng T V, ibang N S O. Ay, kung lugod. Ay, P S O, no. Wala nang gano'n di. Wala lang S P. Oh, ito talaga ko sa S P D.
Pagal.
Mga distansya pa ga. Ano? Amo. Distansya ko, pag ano.
Pagod na ako mga katabang. Nasa tuktok pa na pala ng, ng bundok ang bahay nila. Nila Tatay Jose. Yan po. Mga talahib. Sinubukan, pa, sinubukan po ng mga anak ni Tatay Jose na lumapit ng saklolo. Subalit po, huli na kasi po, malayo na sa kabihasnan. Nasa sa taas, pagpanik daw po ng mga tao, ng mga kamag-anak po ni Tatay Jose, wala na po yung bahay. As in, yung cellphone, yung T V, yung mga gamit po sa bahay, pati yung, po, yung mga birth certificate ng mga anak ni Tatay Jose, ubos po lahat, wash out lahat, nasunog. So yun po ang problema niya ngayon ni Tatay Jose, pati po mga damit. Wala po silang damit, mga shirt. So ilang araw na po siyang di nagpapalit ng damit, pati po pangibaba. Dahil nga po, nasunog lahat ng gamit nila. So punta ulit tayo doon sa bahay nila, sa nasunog na bahay. So ito mga katabang, ito po yung bahay ni, ni Tatay Jose. Parang napapaluha po ako dahil kita ko po yung paghihirap ni Tatay Jose, lalo pong iniwanan ng kanyang asawa na almost ten months na daw po silang hiwalay o iniwan siya ng asawa niya, nangapit bahay na po sa iba, so sumama sa ibang lalaki. So ito pa, yung kalunos-lunos na nangyari sa kanila, nawala ng asawa, nawala pa ng bahay.
Pare na kada kuryente. Putol putol kami ito sa Bapa.
Ayo, amo, bagay ka mo kuryente.
Naman putol. Tadi man nakabayad so kuan na mo tanag ko lang kami. Kami kami bayad. Sa mga iba ka mo ta uda uda ama di makabayad kaya naputulan kami ito sa Sagrada.
So wala pa kayong kapitbahay dito, no?
Wala. Ito lang. Oh, madistansya. Amo natara kong bato.
Madistansya pala. Talagang poste lang naiwan, no?
Tapos sa mga suyan.
So ito pong lupa na sa inyo to.
Hmm. Hindi, yung pamangkin ko yung nandun.
Siya, nag, siya, siya may-ari nito.
Hindi yung may ari may simbahan.
Opo.
Si si Chapel, si si Osias,
Yung sa chapel. Siya pong may-ari nito.
si Chairman.
Opo.
Opo, opo.
Mm. So kayo po,
Dito lang ako kaya pinatayo ng bahay.
taga dito ka po sa La Medalla? Hindi.
Hindi, taga Pio Duran.
Ay, Pio Duran.
Opo, kundi pamangkin ko yan. Dito ako nakapangasawa. Yeah, dito na ako pina, pinastar no, kapa, no, pamangkin ko.
Ah. Nung pamangkin mo.
Sabi sa kanya, opo, siya.
Ay, pamangkin mo yung may-ari ng lupa na to. Hmm, si Yay.
Ah, nangaran, Osias Pedro Silio.
Mm. So ito pala si, si Tatay Jose, taga Pio Duran. Pio Duran, Ligao.
Maragondon, Maragondon Pio Duran, Ligao, City.
Ah, Ligao. So, yung napangasawa po niya, taga rito sa Bonbon, Libon Albay po. So, kita niyo naman po yung bahay. Yan po ano, mapapakinabangan pa yan.
Opo.
Yung mga year na yan.
Ang ano na lang yan. Ang kasi hindi na mag, sabi ni, ni no, pamangkin ko, mag-anap na sa nangyayapay kahit di na pwede magsulit.
So, dito po kayo magano sa susunod. Papatay ng bahay. Eh, bakit po?
Gusto ko nga na isulit. Nas, nasu, nasunog na rin, di na pwede.
Oh. Ay, ba, ay bawal.
Pwede. Pwede nga ako umisigad di, umisigad. Sa, sa kanya yan, oh. Lahat yan pabawang yan.
Hmm, malawak palang lupa ng ano, pinsan mo.
Wala pa. Opo.
Ay, pag pala, pag pala nasunog na, bawal ng ano ng ano.
Ito pa, sa kanya pa yan.
Eh, ba't po sa, sa ibang lugar, sa Manila, yung mga nasusunog?
Manila nga ni, nagayay. Pwede, ibon mga ito, tara man na istaran. Iba mga yan.
Hmm.
Ibon mga ito, tada man na istaran. Binagadisige nila. Kaya katubuan ba nga, kada ko kaya nagirlaw.
Opo. Ah.
Sumasagurang pa kaya.
Ah, ganun pala yun.
Kasi yung matanda ko, yung tatay ko, ay ayaw talaga mag buy ng uh, doon na lang ka.
Ano, dapat, di, sa, sa ibang lugar na lang.
Dito na lang sa kabila.
Huwag na dito.
Pwede yan. O kaya doon.
Sabagay, malawak, malawak naman ang ano, lupa dito.
Hmm, malawa.
Sa muli po, papasalamat po ako sa ating sponsor o sponsors na si Ma'am Erlyn Cares at si Malu, Ma'am Malu Parps.
Hindi pa.
Paki-support po ng kanilang YouTube channel. Napaka-legit po nilang kaibigan. Muli po sa programa ni Katabang Dave. Maraming maraming salamat po.